Hello everyone! It's been one month since wala akong upload kasi sobrang busy ko nung nakaraan, lalo na nung August kasi uh, O F W yung parents ko and then umuwi sila dito and then nagbanding and then graduation ko din ng college and madaming practice and ganap sa life. Kaya ayun. And then guys, my love life. Life update nga pala ako sa inyo. Hindi na ako uh, E S L teacher since August one. And ngayon ay August twenty-seven or twenty-eight. Di ko na alam kung anong araw na. And, um, actually guys, uh, sobrang timing lang din. Kasi nung August one, talagang naging busy ako. Act- Actually, before August one, like mga July twenty something, sobrang busy ko na talaga. Kasi nga sa school, and then uwi yung parents ko, ganun ganon. Hanggang sa naging August one, yun nga, ak- um, unemployed na ako. Uh, guys, I have Preply naman, but wala talaga akong students. Di ko alam kung bakit. three dollars lang yung rate ko doon and then binago ko nga din yung parang headline, yung parang description, gano'n gano'n, yung makikita sa profile, para lang may mag-book. Meron namang nagme-message, kaya lang wala talagang nagbo-book ng class. And yung slots ko doon is open from uh, morning to night. Talagang inopen ko siya para lang mag- may mag-book, kaya lang wala talaga. And so I decided to stop na lang mag-E S L to find another job and nag-apply ako. Di ko lang alam kung matatanggap ako kasi sobrang daming grumad graduate. Hindi lang ako, hindi lang galing school namin. Meron din sa ibang school. Kaya di ko alam kung ano bang gagawin ko talaga sa life. Well, actually, my plan is to go abroad kung saan nag-work yung parents ko. But may process kasi tayong sinusunod. Hindi naman tayo agad-agad makakapunta. So, mga, mga ilang months muna akong tambay dito sa Pilipinas. And ayoko namang pahiga-higa lang, tumunganga. Anyway, nagti-TikTok affiliate ako and then nag-o-online selling minsan ng mga pre-love or hindi kaya mga thrifted uh, damit or kahit ano binibenta ko uh, sa Facebook. So, yun guys, may source of income naman ako. Yun lang. <laughs> Yun lang muna ang life update ko. And guys, if, uh, sorry kung parang may, nung nakaraan kasi may nag-message about E S L. So, hindi ko talaga masyadong napatutuon ng pansin yung mga messages nyo, yung comments. Kasi, uh, I'm having a hard time na hindi ko alam kung anong gagawin sa life kasi Nga diba? Fresh naman akin, hindi naman. And guys, gusto ko talaga and uh, nag naman uh, sell. Kaya nasa yun, if lang kasi apply din ako namin graduates, fresh graduates ngayon, three thousand namin na what more. So yun guys, for now.